Hi guys! Welcome back to my channel. Since maraming nagme-message sa akin at nagtatanong kung paano maglagay ng link sa Messenger or sa My Day, gagawan natin yan ng tutorial ngayon. Sa mga hindi pa nakakaalam, ito ipapakita ko muna sa inyo. Punta muna tayo sa Messenger. Ayan, ipapakita ko yung story ko.
Ang ganda.
At nakikita nyo dyan na may link akong nilagay na kapag i-click nyo yan, mapupunta kayo sa mismong product. Gamit na gamit to lalo na sa mga nagbebenta sa Shopee or sa kahit anong social media platform. Kasi magpo-post ka lang naman ng video ng product, tapos lagyan mo lang ng link, tapos yung link na yun, yun yung i-click ng viewers mo kung gusto nilang bumili. For example guys ha, i-click ko tong buy here.
Dito sa bagong tumbler.
So may nakalagay na visit link. So i-click nyo yan.
Si
So automatic mapupunta kayo sa mismong product. So i-continue lang natin. So ayan, mapupunta kayo sa Shopee. So ayun, pwede na silang bumili. Kaya gamit na gamit talaga to sa mga affiliate. So paano ko nga ba ginawa yan? So paano ko nilagyan ng link ang story ko sa My Day? So wag na natin patagalin, start na tayo. Back to home tayo. So una, punta kayo sa Instagram kasi dyan tayo dadaan. Instagram po ang gagamitin natin. So after nyan, i-click nyo ang plus sign sa baba. Tapos i-click nyo tong story sa baba, pangatlo. Tapos dito sa may gilid, i-click nyo to, mapupunta kayo dyan sa gallery ninyo. Tapos hanap ka lang ng video na gusto mong ilagay sa My Day. So after nyan, i-click nyo yung nasa taas, pangatlo. Tapos scroll down kayo at hanapin nyo lang ang link. I-click nyo. Tapos ilagay nyo na dyan ang link ng product. So for example guys, yung kanina, so ayan na siya. Ilalagay nyo lang yung link. Ayan. Click nyo lang yung share. Tapos copy link. Tapos yun yung ilalagay nyo dito. Tapos dito sa baba guys, sa may customized sticker text, so pwede kayong gumawa ng sarili nyong text. So maglagay tayo ng check out. So after nyan, i-click nyo lang ang done sa taas. So okay na, kayo na lang bahala kung saan nyo siya ipipwesto. Ako kasi dito ko siya sa baba pinipwesto. So after nyan, pwede nyo siyang i-post. So i-click nyo sa baba ang your stories. Huwag dyan sa close friends kasi close friends nyo lang yung makakakita ng video. So click nyo ang your stories. So ayan, so after nyan, after mag-process, okay na yan mga madam. Ayan, so i-check natin. O ayan na mga miha, okay na siya. So ganun lang kadali kung paano maglagay ng link sa My Day. Diba? Gamit na gamit siya sa mga nagbebenta or sa mga nag-a-affiliate. Diba? Kasi kapag i-click ng mga viewers or mga friends nyo sa Facebook yung link, magda-direct sila sa mismong app or sa mismong product. So ganun lang guys, that's it for today's video. Sana nasundan nyo ang tutorial ko. At kung nagustuhan nyo, pwede nyong i-share. Pa-like at pakipindot na rin ang notification bell para lagi kayong updated kapag may bago akong video na i-upload. Thank you guys for watching!